And mga ka-extra, good morning sa inyo lahat. Good morning everyone. Um, ayan, bali ito yung day one ng aking lock and shoot uh, movie with Alexa Ilacad. Um, nandito ako ngayon sa Laurel, Batangas. Isang inupahang bahay dito sa Batangas ng aking kasamahan na team with my talent managers and ayun. Let's see kung ano mga mangyayari mamaya. Papakita ko ang behind the scene na nangyayari. Uh, bali ito po ay isang uh, international movie with Jinsu, Ko Jinsu, basta Koreano ho. Uh, ayun, Korean. Yung partner ni si Alexa Ilacad. So, tingnan natin kung kukunan ko ba ng hi, hello si Miss Alexa sa aking vlog na to. Ayan. Let's see mga extra kung ano mangyayari. Ayan mga ka-extra, fresh na ako. Nakahanda na sa shoot mamaya. Let's see kung ano mga kaganapan na mangyayari ngayong araw na to sa ating first shoot. Ayan.
Sino kaya
Uh, ayun mga ka-extra, ang aming first uh, scene is palengke.
Sino kaya artista yung
Kukunan is palengke scene. So, uh, let's see po kung ano mga eksena yung kukunan dito sa palengke.
Oo naman, siya nga nga, ano, parang
Mamaya po i um, mag-start na yung pagbuo ng pelikula. Ito nga po pala mga kasama ko. Ayan sila. Okay ko naman po kayo mga kakosa, ka-extra.
Mga ka-extra.
Ayan. Mga brother, okay kayo kayo. Ayan, mga ka- ka-extra ko rin po yung mga yan. Dini sa Batangas. Ayan. Ayan po. See you po sa, sa ilang saglit lang.
Okay, clear tayo.
Hi, Miss Alexa. Miss Alexa. Hello po. Thank you po. Um, for now mga ka-extra, andito na naman kami ngayon sa Fishport, Batangas, kung saan kinukunan dito yung mga ilang eksena ni Miss Alexa Ilacad. Uh, kung mapapansin nyo, maraming tao, maraming nanonood. Ayan. Alam niyo ba mga ka-extra, yung ang Batangas ay kilala sa masarap na lomi, tsaka yung mga goto nila dito. Ayan, masarap daw yun dito, kaya bago kami umalis ay titikman namin yun. Good morning mga ka-extra! Andito na naman tayo ngayon sa ikalawang araw ng lock and shoot dito sa Laurel, Batangas. And it's a five A M na po ng umaga. Maaga kami gumising ng aking mga kasamahan dahil maaga sisimulan yung eksena. Um, hopefully, sana maaga matapos din. Ayan. Ito na po yung pangalawang uh, lock and shoot namin dito sa Laurel, Batangas. Let's see kung ano naman mga gaganap. Ayan. Papakita ko ang mga kaganapan mamaya mga ka-extra. See ya! Ayan guys, uh, dito ako ngayon sa, andito kami ngayon sa uh, Balay Isabel, isang sikat na resort dito sa Batangas. Ayan, dito naman makukunan, dito naman kukunan niyo yung mga eksena. Uh, ito nga pala yung mga, ito pala yung view namin. Ayan, isang resort. Ayan, ang ganda. Overlooking. Wow. Super nice. Okay. Medyo against the light. Okay, ayan. Nice to see uh, a greenery and super fresh air na kapaligiran dito sa Laurel, Batangas. Ayan.
Iikot ko lang kayo sa aming location mga ka-extra. Like, may kakapanayami lang tayo dito mga ah, ano po kayo dito sir? Ah, manggagawa kayo ng resort na to?
Hindi, ground lang kami.
Ano po?
Ground.
Grounds. Ah,
Maintenance lang po kami dito.
ah, pinapasahod kayo nitong may-ari nitong resort?
Oo.
Hmm. Ilang ano na po kayo dito?
Isang buwan pa lang.
Isang buwan ka pa lang, bago pa lang. Ayan. Ah, itong tubig na to sir, maalat ba yan o tabang lang yan?
Tabang yan.
Ah.
Dito dagat, lake lang to.
O ilog?
Mm.
Ang sarap maligo no, pero hindi naman delikadong maligo dyan. Kasi sabi, may kwento dito na may medyo daw may mapapanganib
Yun, yung mga
ng uh, ano, nang kukuha ng ano, nalalo, nalubog na lang bigla.
ay hindi. Hindi po.
Hindi naman totoo. Mga dayo-dayo daw kinukuha.
Salita lang yun.
Hmm, kwento-kwento. Taga dito po talaga kayo, sir.
Hindi, taga Zamboanga.
Ah, Zamboanga, layo ano.
Mm.
Ano sir? Kaway-kaway naman sa vlog ko.
Vlog ko.
Ah,
Vlogger, vlogger?
Oo.
vlogger po.
Sino?
From Quezon City, ah, si Boy Extra Vlog. Kayo po sir, anong name niyo?
Ah, kung kami eh, dito, ah, naglilinis nito.
Ah, tagalinis lang.
Oh, maintenance kami.
Nagme-maintain ng mga um, sa mga pangpang, yung mga kalat.
Mm.
Kayo,
Mga, mga ano,
ano po yan? Ah,
ah, lumot.
araw-araw nyo ginagawa or may ano lang?
Opo, araw-araw.
Araw-araw. Tapos, ano tawag doon? Ano paano yung sahod? Buwanan?
Ah, lingguhan.
Ah, lingguhan. Ayun. Ano nga po ulit name mo, sir?
G C.
Si J C, okay. Ano naman si Alvin, aka Boy Extra Vlog. Subscribe naman po ng channel ko. Sana, mm, follow niyo po.
Oh, i-follow kita. Boy Extra Vlog.
Yeah. Salamat, sir.
Parating ka na ng Bicol, ano?
Po.
Bicol.
Bicol. Oo, oh, paano niyo po nalaman na taga Bicol ako?
Eh, nanonood ako sa YouTube.
Ah, oo. Baka napanood niyo na rin ako, sir.
Yung ano, service mo.
Panayamin niyo po, Boy Extra Vlog.
Oo, nakikita ko nga.
Panor panoorin niyo.
YouTube.
Opo, sir. Salamat.
Sa anong school nga ito? Central School? Central School ng Batangas. Ayan. Kaway-kaway ka naman. Kaway-kaway ka naman. Hello. Ayan. Kaway-kaway naman po kayo sa aking ano, vlog. Pa-subscribe naman po, Boy Extra Vlog. Oh, ito. Future ano to. Magiging recruiter niya dito. <laughs> Recruiter! Soon, recruiter na siya ng ano, Batangas Talents. Ayan mga ka-extra. Bali, itutur ko kayo sa sa mga tent ng mga artist. Wow. Ewan ko kung saan ng tent dito ni Miss Alexa. Basta dito. Yan mga tent ng artist. Bali, ang mga extra natin ngayon dito is mga bata, mga parents, yun. Kasi nasa eskwelahan nga po kami. Yan, isa sa mga eksena dito sa Central School, Batangas. Ayun. Ikutin natin mga ka-extra. Ang kaganapan dito. Sila naman po yung art department. Ayan. Ikutin natin. Ay, tumago si ate. Okay, kaway. Hello. Kita kayo sa YouTube. Hindi ba kayo pinapalakad? Hindi ba? Ayan. Asan yung eksena? Saan? Ah, nandun. Layo ng lalakaran nyo. five five two, ano, five four three two action, lalakad na kayo, no? Ayan. Gusto niyo mag-artista talaga? Ikaw gusto mo mag-artista? Ikaw din? Yun. Follow nyo naman yung YouTube channel ko. Boy Extra Vlog. Nag-extra-extra din ako.
Nanonood ako.
Nanonood ka ng YouTube? Follow mo ako, Boy Extra Vlog. Tandaan mo, Boy Extra Vlog.
Boys.
Extra Vlog.
Extra. Extra hero.
Hello ate. Kaway-kaway ka naman, oh. Yan, mga student and parents. Naka, extra ka rin ba dito, te? Or ano, ano ka lang yan? Guardian ka lang yan, no? Hi. Hello. <laughs> O M G. Hi ka naman. Yan.
Si Miss Alexa po, pababa na siya. Tapos ng eksena niya. Hi, hi, hi!
Mahirap dito.
Ayan guys, mga ka-extra, we are down our last taping here in Batangas, Laurel. Ayan, kuya, hi ka naman. Hi! Ano ang pangalan mo? Ang si Waki. Joaquin? Say hi to my vlog. Hello. Ayan. Thank you. Ayan po mga ka-extra, tapos na po ang aming lock in shoot dito sa Laurel, Batangas. Ngayon, pauwi na kami. Ayan, makikita niyo sa likod ko, nagliligpitan na ang lahat. Ayan mga ka-extra, wonderful experience na makasama ko dito sa pelikulang ito. Uh, showing po ito buong mundo, worldwide, uh, starring uh, Alexa Ilacad and Jisoo. Basta si Jisoo and Ryrie yung bata. And sana po panoorin nyo, Mujigae po, malapit na yan sa cinema. And yan. Yan, malapit na po kami mga umuwi. See po sa susunod ko mga vlog mga extra. Bye!